Hey guys, merong bagong 5G smartphone si Tecno, isa sa pinakamurang 5G na mabibili natin ngayon. Ang tanong, sulit kaya ito para sa merong 7,000 to 8,000 na presyo niya para sa isang smartphone, dahil siguradong magsisale din yan ngayon 12.12 sa online store. Siguro kung di naman sa inyo mahalagang 5G na network, lalo kung wala namang 5G sa may lugar nyo, I suggest maghanap lang tayo ng ibang smartphone na naka 4G lang sa merong 7,000 na presyo. Dahil kung titingnan natin guys ang specs ng smartphone na to, na merong 5G na network nga, eh medyo bitin siya guys kung i-compare natin sa ibang smartphone sa around 7,000 to 8,000 na mga presyo ngayon. 5G network lang guys ang laman ni Tecno Spark 30 5G dito kay Tecno Spark 30 Pro na merong 8,000 din na SRP. At dito guys kay Itel S25 Ultra na 8,000 din guys ang SRP. 4G lang guys ang dalawang smartphone na to, pero siksik guys ang specs nito si Tecno Spark 30 Pro. Dahil lang panlaban lang po ng Tecno Spark 30 5G is itong 5G lang po niya. Pero kung titignan natin guys yung kanilang display, ito pong display ng Tecno Spark 30 5G is meron lang po siyang IPS LCD din na display na merong 720p resolution. Hindi po siya naka-AMOLED at hindi po siya naka-Full HD display. Habang ito si Tecno Spark 30 5G, ay si Tecno Spark 30 Pro is meron po siyang AMOLED display na meron 1080p resolution. Ibig sabihin mas maganda yung kanyang display at mas malinaw at mas matingkad po siya. Itong si S25 Ultra naman, AMOLED display nga din po siya at naka Full HD display din at mas maganda rin ang display nito compare nga dito kay Spark 30 5G. Kumbaga itong si Tecno Spark 30 5G is parang ito lang guys ang specs ng Itel P55 5G. Kumbaga naka third up notch lang itong si Itel. At ito si Tecno guys is naka punch hole po siya. Yan lang yung malaking difference sila saka sa kanilang version dyan. Dahil naka 8256 na version to, itong si Tecno. Itong sa Itel naman guys is meron lang po siyang 6128 na version. Kumbaga guys, hindi worth it yung 3,000 na difference sila sa kanilang mga presyo dito sa specs na makukuha natin dito sa dalawang smartphone po na yan. Dito naman guys sa may package nila, given na yan, meron po siyang case na kasama rito at ang baba guys ng kanyang charger para sa may 8,000 na kanyang SRP. Then naka 18 watts lang po itong charger guys. Itong si Tecno Spark 30 5G. Then itong si Tecno Spark 30 Pro is meron po siyang 33 watts sa charger. Habang itong si 5G nga is meron lang siyang 18 watts. Sadyang naka 5G lang to guys. Sa camera naman guys is meron siyang 108 megapixel na main camera nga at di naman na big deal yan. Di maraming mga camera ngayon sa mga ganitong presyo. Kahit naka 64 megapixel lang, eh okay naman ang mga camera nila. Sadyang medyo mataas lang yung kanyang megapixel dito. Pero kung sakali nga na big deal pa rin sa inyong mataas na megapixel ang camera, Ito pa rin guys si Tecno Spark 30 Pro. Nakaparehas po sila ng megapixel dyan, na meron 108 megapixel nga. Sa performance, same lang to guys ng Helio G100 na processor na nandito nga sa may Tecno Spark 30 Pro. Dahil itong processor nga ni Spark 30 5G, is same lang naman sila na meron Mali G57 MC2 na GPU. Same lang din yan guys, na nasa G100. Actually, same nga lang din to guys ng G99 sa may performance niya na nandito sa may Itel RS4. Sadyang naka 5G lang talaga to. Tapos dito naman sa may design niya, ito pa isang nakaka-disappoint sa kanya. Dahil kung i-compare mo to guys sa ibang smartphone sa may around 7,000 na mga presyo, eh parang itong si Tecno Spark 30 5G ang pinakapangit dyan para sa akin. Compare nga sa ibang smartphone na napakaganda ng mga design. Pero itong design ng Tecno Spark 30 5G, eh parang same lang siya guys ng Tecno Spark Go 1 at Tecno Spark 30C na around 4,000 lang guys ang mga presyo. Sadyang naka 5G lang talaga to. Sa Antutu score naman niya, expected na to guys, sa meron 400K na benchmark score niya. Same lang to guys ng Infinix Hot 50 na meron 6,000 lang na presyo. At Itel RS4 nga na 5,000 na lang ngayon. Kumbaga okay naman to sa may Call of Duty Mobile, smooth naman yan at naka dual speaker na rin. Kung pang casual gaming lang, eh hindi naman na kayo magkakaroon ng problema rito. Alam nyo lang talaga ang problema, di hamak na napakaganda ng Tecno Spark 30 Pro dito. Or lalo guys yung Infinix Hot 50 Pro Plus, mag-add ka na ng 500 pesos, kaya sobrang sulit na ni Infinix dyan. Kumbaga yung kayang gawin ng Tecno Spark 30 5G, eh kaya rin guys ng mga smartphone na yan. Sadyang naka 5G lang talaga siya. Mas mapapakinabangan natin guys ang mas mabilis na charger kaysa sa naka 5G. Mas ma-appreciate natin guys ang mas magandang display at mas malinaw na display kaysa sa naka 5G. Mas magagamit din natin guys ng mas matagal ang mas mataas sa battery kaysa sa naka 5G. At syempre iba ang nakapokus sa camera kaysa sa naka 5G lang. Siguro guys next year marirecommend ko na sa inyo ang smartphone na to. Pag around 5,000 to 6,000 na lang guys yung kanyang presyo. Di kung 5G lang din naman ang mahalaga sa atin. Eh nandito na kasi Itel P55 5G na around 4,000 na lang. May 4,000 ka pang sobra para sa may presyo ng Spark 30 5G. Pambili guys ng isa pang smartphone. Eh yun lang guys, hindi to pwede para sa akin para sa may around 7,000. Lalong lalo para sa may 8,000 na kanyang SRP. Dahil sadyang naka 5G lang. Ito si Tecno Spark 30 5G. Thanks for watching.